Oo, pangalawang
Pangalawang Australia Day mo na.
Oo, dito ka rin
holiday. Oo.
Ah, ah.
nung una, no?
<laughs> Oo, no.
Oo, pangalawa na niya.
Pangalawa.
Ang sarap.
Kaya ito. Mahina pala dito. No?
Oo. Yan ang malakas no, yung isa. So, meron ding hugasan dito.
Ayan.
So, magba-barbecue ka doon, tapos pwede ka maghugas dyan. Tsinaga niya maghugas. Pwede rin inumin yan, tita?
Oo.
Oo, pwede rin siyang inumin.
Yan. Di malinis na pag-uwi natin. Oh.
Mm-mm.
Kuha na lang sa bag.
Tapos, dito naman ang table namin. Na kung saan pwede kami magkape. Ayan.
Coffee time.
Coffee time! So, habang hindi pa luto yung habang hindi pa luto yung barbecue namin, magkakape daw muna kami.
Ay, Ren, ubusin mo yan.
Ayan, may tinapay. Ay, may itlog rin pala. Oh. <laughs> Oh, may itlog din.
Ice, ice cappuccino.
Pwede may ice cappuccino.
Baka maanghang, maano, lamig to.
Oh, oh, bakit nga ba ice? Ay, pwede naman siguro yun sa mainit.
Oh. Pwede naman sila mainit.
Tapos, kompleto si Bingbing.
Pwede na.
Oh, may dala siyang ano, mainit na tubig. Ayan.
Hot water.
Paano buksan niya, Tibing?
Pindot lang. Ayan.
Tapos?
Mag-ingat kasi ito na lang tanggalin natin.
Oo, saan yung bunganga?
Tapos, ito yung barbecue namin. Tingnan natin kung okay na. Ah, hindi pa. Kasi parang mahina yung apoy dito. Hmm. So, habang hindi pa luto yung barbecue namin, magkakape muna kami, ha?
Ah, bubuksan?
Ah, tea. Ah, pwede rin yan. Mamaya, after natin mag-breakfast.
Ano tong stick dito?
Ah. Okay, ano daw itong stick? <laughs>
Ayun. <laughs> Ano yan?
O, ano nang gagawin mo ngayon, Ren?
Ata.
So, tapos na kaming nag-breakfast, anong gagawin mo?
Oo. Malumpat na. <laughs>
Maliligo siya sa dagat ng Australia.
Oo, first time.
First time niyang, gusto daw niyang ano, subukan kung ano ang pinagkaiba ng dagat sa Australia at saka dagat sa Lipata, Antique sa Pilipinas.
Oo, lipata. Shout out sa taglipata.
<laughs> Shout out sa taga-Lipata, malumpat si Ren Ren. Ayun na, ang dami nang naliligo, oh. Kaso mahangin at malamig. Ay, si Yumi, oh.
Parang ako lang ata naliligo ng gano'n. <laughs>
Ah, hayaan mo sila. Kasi ayaw niya umitim, ayaw niya mag two-piece. Kaya yan, ganyan daw ang ano niya, swimming attire niya. <clears throat>
Sana, ang, bab ang babaw nga lang niya tanong.
Ah.
Ata.
Di ba, oh, ang pino rin ng sand.
Kaso maba
Mababaw lang.
mababaw lang tao.
Lamig. Ewan ko kasi sa akin malamig eh.
Oo nga. Kaya mo yan, Ren.
Malamig nga ta. Mababaw nga lang. Malamig.
Ha?
Malamig.
Ah.
Diretso na ako ta.
Ikaw bahala ka.
Lakad ako doon ta.
Ang suot? Ay, yung umitim. <laughs>
Mababaw.
Babaw?
Ang babaw.
Pambata kas. Salom ron. Alamig. Punta ko lang si Renren dito. Kuhanan ko naman siya ng video dito sa from the top of the bridge. Hoy, Ren! <laughs> Ano, malamig ang tubig?
Hindi ta.
Hindi? Ang babaw lang, no?
Babaw lang. Tayo ako ta.
Ha?
Tayo ako.
Ne? Ah.
Babaw.
Pero ang dami, oh. Hindi maana? Hindi malamig ang tubig? Malamig ang tubig.
Hindi ta. Malamig ang hangin. Pero pag nasa ilalim wala na.
Pag sa ilalim ka, mainit.
Tanggalin ko tsinelas. <laughs> Tama.
Ah, daraja. Daraja. Ah, anong pinagkaiba ng tubig ng Australia sa tubig ng Lipata?
Parehas, ma parehas maalat. <laughs> Kaso nga lang ta malabo.
<laughs>
<laughs> Oo.
Ba't nga malabo yung tubig?
Sayang.
Akin na.
Sige na ta.
Teka lang, may tao. Hoy, okay, natugho, tigong ka ron.
Uh-huh.
O, itsa mo yung tsinelas mo. Ay, pang, pang-abot mo dito, ha. Oh.
Sige na ta. Wow!
<laughs> Talon.
<laughs> Basig ba buli ko? <laughs> Meron ta.
Ay, ayan, muntik na. Oh.
Thank you ta.
Ah, sige.
Kala mo malalim ang tubig pag makalangoy eh, no? Babaw-babaw lang naman. So guys, ang area na to ay libre. Wala kang babayaran na entrance. Libre mag-barbecue. Syempre, libre rin magbanlaw. At libre ang dagat. Ah, maraming mga matatanda dito kagaya nito mag-asawa na naglalakad. Ayun, magbabanlaw na daw siya. Tapos na siya maligo sa dagat. Hindi niya alam kung saan siya pwedeng magbanlaw. Sabi ko sa kanya, eto, halika, samahan kita.
Sige. Hindi ko kasi alam paano buksan te. <laughs> Tsaka naiyak ako.
<laughs> So, eto guys, akala nyo poste lang yan. Pero, mahalaga yan sa mga katatapos lang mag-swimming. Ayan na rin. Yan, dyan ka pwede magbanlaw.
Ni, nawala.
Pindutin mo yung blue. Yan. O, ayan. O, diba?
Nami mainit ah.
Mainit na? Mm. Tapos, ito yung pambata.
Lasa.
Ano yung shampoo ulit?
Oh, ito nga talasa ko.
After nyo mag-swimming dyan, ito ang banlawan. Nagdala pa siya ng shampoo niya. So, ito naman pambata.
Doon ako bibihis ano.
Oo.